Officially, hindi na cycling yung ginagawa namin. Hiking na. <laughs> Mahirap-hirap ang ride natin ngayon kasi aakyat tayo ng bundok. At hindi lang tayo aakyat, tatawid tayo ng bundok. On the way tayo sa Montalban Rizal at papunta tayo sa Mount Balagbag. Ang plano, akyat tayo sa Mount Balagbag, yun yung pasok natin. Tapos bababa tayo sa kabilang side, papunta sa Mount Oro, papunta sa Barangay Mascap. Relatively maigsi ang ride natin ngayon pero mahirap kasi magti-trail tayo ngayon.
Mula sa UP Diliman, 30 kilometers lang hanggang sa summit ng Mount Balagbag. Maigsi, pero hindi ito yung typical mong short ride dahil sa mga matitinding ahon na kailangan nating harapin. Literal na mountain climb. Mula sa summit, merong option na ituloy ang trail papuntang Mount Oro na minsan na rin namin ginawa. Pero sa araw na to, dahil sa masamang panahon at kondisyon ng trail, pinagpaliban na lang muna namin. Ang total na distance ng ride natin ay 62 kilometers at may elevation gain na 1,300 meters. Sa ride natin ngayon, papasok tayo ng Balagbag mula sa Payatas at mula sa UP, sa Commonwealth tayo dadaan. Malapad na kalsada itong Commonwealth, pero busy road ito at madaming mabibilis na sasakyan. Kaya medyo delikado din. Mabuti na lang at may mga bike lane dito.
Nagulat kami doon. <laughs> Patikim pa lang. Mamaya madami pang ahon.
To be honest, medyo uninspiring pa ang unang bahagi ng ride natin. Para siguro sa mga hindi pa nakakaalam, mayroong dating dump site dito sa Payatas. At ayon sa nabasa ko, aka Wikipedia, ito ay pinasara na noong 2010 dahil sa trahedya dito. Sa totoo, hindi ako madalas dumaan dito. Pero sa obserbasyon namin, siguro mayroon pa ring disposal o recycling facility dito sa Payatas. Madami kaming mga nakasabayan sa daan ng mga dump trucks. At syempre, bilang siklista, kailangan natin mag-ingat sa mga ito.
Malapit-lapit na yung ahon. <laughs>
Sa bandang silangan, matatanaw natin ang Wawa Gorge kung saan nakatayo ang Wawa Dam. Hindi natin ito madadaanan pero senyales ito na malapit na tayo sa kabundukan ng Rodriguez Rizal. Kakaliwa tayo sa arko ng Barangay San Isidro kung saan haharapin natin ang unang mahabang ahon. Halos 2 kilometers ito na may 9% na average gradient. Dito, unti-unti na tayong makakawala sa syudad at mag-uumpisa ng gumanda ang tanawin.
Hirap ng ahon na yun, pero actually hindi pa yun yung mahirap na ahon. Mas mahirap pa pag napunta tayo doon sa ano, sa mismong trail ng Balagbag. Yun talaga. Malaki yung chance na magtutulak kami ngayong araw. <laughs>
Sa next 4 kilometers, papunta na tayo sa Barangay Macabud na rolling na ang kalsada. Napadaan kami sa ilang rough roads at dahil sa pag-uulan recently, may sections na medyo maputik. Ina-expect na din talaga namin sa araw nito ang ganitong daan. Basta lang sana, rideable sila.
Mukhang mapapalinis talaga kami ng bike nito pag uwi. <laughs>
Pagdating sa Likaw-Likaw, Barangay Macabud, kakaliwa tayo sa jump off ng Mount Balagbag. Kung di man tayo pumunta doon, may ilan pang mga trails dito na pwedeng puntahan. Mula sa terminal ng Macabud, 5 kilometers na lang hanggang summit. Pero mahirap na 5 kilometers. Umpisa pa lang, mayroon na agad bubungad na matarik na ahon. May mga bitak ang kalsadang ito at dahil sa pag-uulan ay madulas. Kaya ekstrang ingat na lang din kami. At sabi nga nila, when in doubt, dismount.
What? <laughs> Parang ano ah, nakapanghina ng loob yan ah. May nakita akong pader up ahead eh. When in doubt, dismount.
Nakakatawa na lang sa yung nakikita kong elevation na paparating eh. Biglang tutusok pataas eh. Mukhang may naglandslide dito. Naglandslide to dahil sa pag-uulan.
Kapag magra-ride dito, gusto kong idiin ang importance ng tire choice mo. Mountain o gravel tire at the minimum dapat ang gamit mo kung gusto mong mas ma-enjoy ang pagbabike dito. Mas malapad, mas maganda, para na din sa kaligtasan natin.
Hindi ko in-expect na merong kalsada dito ah. Parang sa pagkakaalala ko dati wala pa to. O mali na lang yung naaalala ko. Ayun, doon sa taas. Doon tayo sa taas.
Mayroong 20 pesos na entrance fee dito sa paanan ng Mount Balagbag. Tapos may another 100 naman pag malapit na sa tuktok. May mga hikers kaming nakasabay mag-register dahil hiking spot naman talaga itong Mount Balagbag.
Eto na. Tinitingnan ko yung bike computer. Nakakapanghina na lang kung titingnan mo. <laughs> Parang may triangle pero yung kabilang side ng triangle hindi mo pa nakikita. At di mo rin alam hanggang saan yung dulo.
Mula sa registration, may 3 kilometrong fire road hanggang sa tuktok ng Mount Balagbag. Dahil dito, kayang dalhin ang bisikleta paakyat. Mayroon ding mga naka-dirt bike na dumaraan sa rutang ito. Sa point na ito, expected na naming magtulak ng bisikleta. Tanggap na namin na madaming sections dito ang hindi namin kayang ipedal dahil sa tarik ng ahon at medyo malalaki na ding batuhan.
Wala na ring masyadong tindahan, kaya bago umakyat, mainam lamang na mag-refill ng supplies.
Ito. Ito na naman tayo sa Welcome to Mount Balagbag. Ganda. Abot kami dyan mamaya. Okay ka pa? <laughs> Di na tayo marunong magbike kasi hike na yung ginagawa natin eh. Officially, hindi na cycling yung ginagawa namin. Hiking na. <laughs> Pero ang ganda. Ang ganda nung summit. At least may something na i-look forward kami sa ano, sa pahirap na to. <laughs> Mamaya may enjoy din namin. Hopefully.
Habang papalapit sa summit, unti-unting nag-o-open ang view. Wala kasing masyadong puno sa summit ng Mount Balagbag.
Depende na lang siguro kung nasa aling side ka ng spectrum.
May harang.
Pwede mong masabing bad o perfect timing ang punta namin dito. Dahil maulan, madulas at delikado. Pero kung walang ulan naman, mainit dito dahil walang cover mula sa mga puno. At ganun ang panahon noong huli kong akyat dito. Ang masabi ko lang, mahirap magtulak sa kainitan ng araw.
Basic. <laughs> Oh. Yun yung summit. Yun. Oo. Malapit na kami sa summit. Siguro 70 to 80% simula dun sa ano, sa registration. Nagtulak lang kami. <laughs> Nagtulak. So hindi na cycling yun. Oh. Wow.
Ang Mount Balagbag ay isa sa mga kilalang summit sa bayan ng Montalban na ngayon ay Rodriguez Rizal. Ang tuktok nito ay nasa 770 meters above sea level. Para sa mga hikers, ito ay considered na isang minor climb. Ayon sa lokal na nakausap namin, ang pangalan nito ay hango sa salitang pabalagbag dahil ang orientation ng hugis nito ay pahalang o horizontal sa sikat ng araw.
Ang Mount Balagbag ay kilala din sa tawag na Helipad, marahil dahil sa malapad at flat na summit nito. Mula sa summit, matatanaw ang iba pang mga bundok na nakapaligid dito. Mamamangha ka na lang sa ganda ng tanawin mula sa itaas. Makikita din ang mga nagsasanga-sangang trail patungo sa iba pang destinasyon dito, gaya ng waterfalls, campsite at iba pang mga summit. Kung sulit ba ang mahabang pagtutulak namin para makarating dito, simple lang ang sagot dyan. Siyempre naman. Dahil hindi naman mainit, nagpalipas pa kami ng oras sa taas ng Mount Balagbag. Sarap rin kasi ng hangin, ang presko. Pero di nagtagal, nag-uumpisa ng dumilim ang ulap at nagbabadya ng ulan. Sa puntong ito, may importanteng desisyon kaming kailangan gawin. Tutuloy ba sa Mount Oro o ipagpaliban na lang muna ito?
Uwi na. <laughs> So, kinancel na lang muna namin yung ride. Hindi na kami dediretso sa Mount Oro. Medyo late na kasi and actually umuulan. Huminto lang ng konti pero umulan. At mukhang uulan pa, ang dilim ng langit. So, ayaw naming ma-stuck sa trail na malakas yung ulan at baka gabihin na kami. So, tingin ko wise lang na umuwi na. Cancel na yung original na ruta. Ayan, so uwian na. Lusong tayo dito sa Balagbag.